Paano nga ba ang pagtamang paglinis ng suso? So, kailangan guys, kapag bumili tayo sa palengke ng suso is kailangan muna natin siyang ibabad sa malinis na tubig sa timba o kaya sa kalderong malaki kung saan kakasya yung binili nating suso na mayroong tubig. So, 1 to 2 days, ang pinakamatagal niyan is 2 days. So, every day papalitan natin yung tubig doon sa pinagbabara natin. So, pagkatapos nun, kung gusto na natin siyang iluto is hihiwain na natin siya sa gitna. So, gaya ng ginagawa ni asawa, tinatanggal niya yung cone o yung dulo nito. And then, ang tinitira na lang is yung ulo or yung nasa taas na parte ng suso. So, ganyan lang. Hinihiwa lang sa gitna and then tapon yung cone and then ang tinitira yung upper part nito. So, ganun lang guys ang ginagawa sa paglinis ng suso. Hinahati lang sa gitna and then ang tinitira nga is yung ulo nito. So, ulitin lang natin ang process na yan hanggang sa maubos yung suso na nabili natin. So, ganyan lang. Ah, diba? Sipag ni asawa. <laughs> Siya ang naglinis ng suso na dinala sa akin ni Mami. So, after that, na maubos na natin matanggal, maputol sa gitna is hugasan naman natin ito and isi-shake gaya ng ginagawa ni asawa. So, na may tubig and then kasama yung suso, isi-shake-shake lang natin and then hugasan natin siya ng malinis na tubig. So, ganun lang guys, mga dalawang beses din yan ginagawa para sigurado tayong malinis yung suso na iluluto natin. So, yan, o yan, tapos na yan and then ready to cook na yan guys. So, tingnan nyo naman, ayan na yung ano, yung suso. O, diba? Malinis na siya and ready to cook na. Pwede na siyang gataan. Thank you for watching.